Saan man may konstruksyon, mga pabrika, gusali, ospital, saan man may kabahayan at kalakalan, kahit saang sulok man ng mundo ngayon, makakaasa kang makakahanap ka ng Pilipino. Overseas, sa lupa man o karagatan, nandun ang Pilipino. Tunay na naging mahalagang bahagi na ng global workforce ang sipag at kakayahan ng ating mga overseas Filipino workers o OFWs. Mahigit kalahati ng populasyon ng Pilipinas ay nakakaranas ng matinding kahirapan na siyang dahilan kung bakit 10% ng ating populasyon ay umaalis para mamasukan sa ibang bansa. Ang Pilipinas ay pangalawa sa may pinakamaraming ipinapadalang migrant workers sa 189 na bansa sa buong mundo. Ang ating mga OFWs ay madalas na mamasukan bilang seafarers, mga marino,
Meron po humigit kumulang na 200,000 na marino ang kasalukuyang bumabiyahe ngayon sa mga karagatan sa buong mundo.
health workers, nurses, caregivers,
Hi! Kami naman po, karamihan sa amin ay nasa Middle East, North America at Europe.
domestic workers bilang mga kasambahay,
Kami po ang may pinakamalaking bilang sa mga OFW. Sa Hong Kong at Singapore pa lamang ay may humigit kumulang na 100,000 na kami.
entertainers, ang dami niyan.
Karamihan po sa amin ay mga dancers at singers. Siyempre, magaling yata sa musika tayong mga Pinoy.
At sari-sari pang mga land-based workers. Mahigit 7 hanggang 8 bilyong US dollars ang naipapasok ng mga overseas Filipinos sa ating ekonomiya taon-taon. Dahil dito, hinirang na mga bagong bayani ang ating mga OFWs.
Ngunit tulad din ng ating mga sinaunang bayani, napakadaming mga pagsubok ang kailangang harapin ng ating mga OFWs sa usaping pinansyal, pisikal, sosyal o emosyonal. Ngayon, may isa pang banta na dapat nilang harapin. Isang tahimik, ngunit nakamamatay na kaaway.
Abroad ako dahil gusto kong madagdagan ng kita. Gusto kong matulungan ang pamilya ko, magkaroon ng magandang buhay. At gusto kong pag-uwi ko meron akong puhunan. At lalo-lalo na gusto kong magkaroon ng experience sa abroad sa pagtatrabaho.
Nag-abroad yung asawa ko kasi gusto niyang mabigyan ng magandang kinabukasan ang mga anak niya. Hindi lang sa mga anak niya, pati pa sa mga pamilya niya, sa magulang niya at lalo na sa mga bata at ako.
Gusto kong makatulong sa magulang ko. At gusto ko maski papaano ay umangat yung pamumuhay naming pamilya.
Gusto ko mag-abroad para maihahon ko yung pamilya ko sa kahirapan. Kasi kung dito ka sa Pilipinas, maliit ang kita. Maliit pa ako, ambisyon ko na yun eh. Para makapunta ng ibang bansa. Sabi nila, pagpunta mo doon, ang pagkain sa hari, pagkain mo rin.
Para sa karamihan, ang pangingibang bansa ang katuparan ng halos lahat ng kanilang ninanais sa buhay. At ang pangarap na ito ay halos abot kamay lamang. Basta't may sipag, tiyaga, at pasaporte.
Yung naging positibo na naidulot sa akin sa pag-abroad, unang-una yung nakatulong ako sa family ko. May natutunan ako dun sa mga experience ko na sa ibang bansa, makipaghalubilo sa ibang tao.
Natulungan ko ang pamilya ko, nabigyan ko sila ng kaunting hanap buhay, nagkaroon ako ng kaunting puhunan para makapagpatayo ng bahay, at nagkaroon sila ng respeto sa akin.
Ang naging positibong nagawa ng aking husband nung ma-abroad siya ay napakaganda para sa akin kasi nakakapag-aral ng magandang school ang mga anak ko sa private school. Tsaka lahat na gusto namin, kung anong gusto namin bilhin o kainin, nabibili namin.
Totoong napupunuan ang mga pangangailangang material ng kanilang mga pamilyang naiiwan. Ngunit kapalit ng mga ginhawang nakakamit nila, malaki ang naibubuwis ng ating mga kababayang OFWs.
Yung hirap at kalagayan ko bilang isang domestic workers. Ang pakakaalam ko, yung kontrata ko doon is bahay lang. Kasama pa pala yung pagmamassage sa employer at salary ko. Nabawasan yun, hindi nasunod nila yun.
Ang negatibo na idulot ng aking husband nung mag-abroad siya, yung hindi madalas kaming nagkikita at saka yung mga anak ko ay lumaki na wala siya. Maigi talaga kung magkasama kami. Pero yun kasi ang trabaho niya eh.
Ang mahirap sa pag-abroad doon, yung magmasakit ka, yung may problema ka, iwanan ka sa kasama mo dyan sa kwarto. Walang mag-alaga sa iyo.
Hindi lamang pangungulila, pang-aabuso at kalungkutan ang dinaranas ng ating mga kababayan sa ibang bansa. Mayroon din silang problemang kinakaharap ukol sa usaping pangkalusugan. Ang pagkaka-expose nila sa isang matinding virus. Tayang humigit kumulang na sa 46 na milyong katao, bata at matanda, ang may HIV/AIDS sa buong mundo. Pinangungunahan ito ng Sub-Saharan Africa. Sa South at Southeast Asia, kung saan matatagpuan ang Pilipinas, ayon sa datos na galing sa National HIV/AIDS Registry of the Department of Health, isinasaad na mula noong 1998, unti-unti nang tumataas ang bilang ng mga OFWs na nai-infect ng HIV/AIDS. Saan mang bansa sa mundo, mayroon ng HIV/AIDS.
Nung nandun ako sa ibang bansa, wala akong natutunan sa usaping HIV and AIDS. Kahit yung mga kaibigan ko, hindi ko naririnig yan.
Nababasa ko lang ng konti pero hindi ko pinagtuunan ng pansin yun.
Yung unang abroad ko, di ko naintindihan kung anong mga modes of transmission, paano maihawa. Sabi ko, sa mga babae lang niya na mababang lipad.
Yung sitwasyon natin sa Pilipinas eh nakatago at lumalaki. Ang masakit nito, 34%, no, 34% eh nanggagaling dun sa ating bagong bayani, yung migrant workers.
Medyo mababa yung ating figures dahil marami dyan syempre unreported, no? Unang-una dahil may stigma at saka discrimination.